Tayo.
Oh, sayang.
Hindi ka kumuha ng sili?
Ayan o, dami.
Saan?
Di sa tayo, no?
Isa. Tayo ng sili na yan eh.
Hayaan mo na yung anak mo pa.
Hindi na kumakain ng sili yun. Nasaan ang sili mo kinuha?
Ayun. Yun ang ilagay.
Ayan, lalagay. Tayo ng patis.
Yan yung nilagay mo kanina umaga eh.
Kaya nga sabi ko isa din eh. Ay, lalamot ako din.
<laughs>
Nakikilamot ka, pa lalamot ako na nga.
Nagugutom na ako eh.
At sumubo ka, bihira.
<laughs>
Sumubo.
Ako, ang sarap.
Kain guys, binabayasan, bangus. Yan. Sarap. Hanap pala ako sa dahil naman ng kanin.
Tama, busi man, hindi na tayo magmerienda.
Hindi na nga nagmerienda kanina eh.
Wala nga. Ngayon lang ako nakakita ang binayabasang nilagyan ng mustasa. Ang nilalagay sa bayabas, sitaw.
Sayang nga. Kaysa malantad eh, kainin. Hmm. Sarap.
Kwentan mo lang ang taong sitaw, tsaka masarap ang...
Ito taga dyan, sitaw.
Oh, kaya nga, sitaw talaga.
Talbos ng kamote.
Hmm. Nagulang eh. Talbos ng kamote. Masarap yung sabaw. Taas na naman ang sugar.
Mga bande.
Oh, maanghang. Hindi ko pinatanggal yung ano niya. Anghang. Dagupan.
Ha?
Oo.
Alat. Ah! Kulang yung ano ako sabaw.
Kaunti lang.
No, sa bola. No! Pinakain na kita rin eh. Hmm.
Hindi. Walang pasok estudyante. Ba? Doon ka! Kumain ka na kanina eh. Tigas ng ulo mo eh.
Nako, tulog si Emil. So,
Bisa po mama, sige na.
Halika, kumain ka. Kain tayo. Mukhang natuloy yung bigya.
Ha?
Bigya, mukhang natuloy.
Dati mo rin, hanap na yan. Magkakaroon din ba eh?
Ilang araw.
Hmm.
Kulang dalawang linggo.
Ha? Ito yun na yun. Tayo yun eh. Kalahati. Wala ba pa dyan? O, may gagawin ko mga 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 mga.
Hmm. Upo ka rin, upo ka rin. Po. Ay. Hmm. Nakakain eh.
Alis dyan! Ako na dyan. Ang sarap naman kumain, Olaf. Oo. Oh. Tigas sa ulo mo eh.
Magkano yung bangus na upa?
one thirty-five.
Kilo?
Hindi, yeah. two sixty ang kilo, di. Ang binibigay sa akin yung isang malaki.
Hmm.
two hundred thirty-eight.
Hmm.
Sobrang laki naman ka.
Ah, hindi man iulam lahat yun eh. Kalahati lang ulam natin.
Ah, ako kumapagalitan, two hundred plus. Pag bibili pa nga ako agahan. Ito na lang ako ating maliit. <coughs> Hapunan.
Kaya ba kay Suki ba yan?
Oo.
Aprong-aprong kumain. Hindi pinanda kasi rin.
Namin?
Init.
Hindi mo umaabot sa atin.
Hmm.
Tsaka nga muna, Olaf. Tingnan mo, naubos mo yung kanin mo. Sasabihin mo, ang dami mong kanin. So, ikaw pa, pagka...
Sarap eh.
Oh, ay!
Ah, ha?
Ay, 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 ay! Baba!
Baka, baka rin, nakita ka na ni YouTube. Bati. Bakit yun? Ba, ba ano? Gagal si si M I T, M I T, baka na. Ba! Boom! Ay, alaga makulit. Gusto pang magpakamera?
Hindi pwede. Bawal na kumakain sa labay, lamesa pag kumakain kami.
Hmm. Bibigyan ka tayo, kinakalat mo naman dyan.
Hmm?
Hmm.
Mm. Hmm? Doon ka. Mamaya. Mamaya. Napaginipan ko yung kaibigan ko kagabi. Kagabi ko lang napaginipan yun. Best friend ko yun, high school. Kagabi ko lang napaginipan. Tagal-tagal na panahon. Ninang itong yun.
Solve.